Magandang umaga mga kabubuyog. Nandito po ako ngayon sa ZoeFarm, Iglesia, para makita niyo yung oyster mushroom production po dito sa parade ng Tumalim. Dapat nito na inaalis ang residue ng resin nito para mawala yung ano ng residue ng kahoy. Chips po tsaka sodas. Yan po kanyang method ng mushroom. Yung iba po, ang ginagamit nito mga dayami at saka dahon ng saging, laing. Ito po yung pagpo-fruiting bag nila. Oh. Ito po yung ano, nagpo-fruiting bag. Oh. Ito po siya. Oh. Nilalagyan po ito. Oh. Ang ginagawa po nila, kinikilo, 1 kilo po isang fruiting bag na ganito. Ito po, nilalagyan nila ng PVC neck. And then, lalagyan po siya ng mushroom. Ng lastiko. Ganito po. Ano eh, mayroon ako ng sample ito. Po siya. Oh. Lalagyan siya ng papel. And then, lalagyan siya ng plug. Ang iba po, ito po yung nilalagay na plug. Tapos, lalagyan po nila ng plug. And then, i-close po nila ng papel. Yan po ang ginagamit dito. 1 kilo po ito. PP plastic po ang tawag sa plastic na ito. Yan po. Ito po, oh. Option po nito, pag 100 kilos na substrate, 1 kilo ng apog, 1 kilo ng molasses. Kaya kailangan po meron pong moisture ang substrate. So, ito po. And then, tapos po niyan maka 120 na fruiting bag, lalagay po sa drum na yan. Tapos sasalansan. Tapos Ay! Okay na yan. Pag po napuno na po nila yon, ito po, 80% ng tubig. Ayan po, meron po siyang strainer na kawayan. Lalagyan po nila liner para hindi po masunog ang PP plastic po. Ayan po. Ayan yung kanyang, ano, lalagyan siya ng 20% ng tubig. Pagkukulang po ito ng 8 to 10 hours. Ito po, kukunin po yung drum. Ang kanilang ano. Ayan po kanilang ano. Ito po ang kanilang ginagamit, diesel, oh. Diesel. Ang ginagamit nila. 10 liters per 8 hours. Something ho, kailangan mahaba-haba. Para mamatay po ang bad bacteria. Wala na sila. Yan po.
Tignan natin sila.
Mabigat ba? Oh, nabasa na. Tubig na. Ayan po, mga kabubuyog, makikita niyo po yung kanyang dito. Oh. Bale, isa, limang, apat, apat, malima, limang malalaki na po ito. Yan po, ongoing preparation nila to. Ayan po. Tapos may nagtitripping yata. Ayan, oh. Miss Jel, ilan na capacity ba nito?
Ito is inoculation house siya.
Ay, may inoculation na ito. Pwede masilip.
Ito is 5,000.
5,000.
Dalawang 5,000, isang 400. Doon sa pinakadulo.
Ah, meron ka pa ba doon?
Tapos ito, 10,000. Ito yung butterfly.
Wala, malaki. Pwede masilip dito na.
Sige.
Para, hindi. Tama lang spoon mo.
Oh. Wala pang pundat na tira. Yan ang natira sa hindi ko pa.
Nalalagyan. Ito yung inoculation box. Ito po nilalagay yung spawn niya.
Actually,
Ito po, may barrel. Meron po siyang needle niya. Oh, pangkuha niya ng spawn. Ang daming tirang spawn, no? Ito po, nilalagyan po siya.
ayan kuya sa likod.
Ito po siya, ayan.
Yan. Yan na yung spawn.
Pag po may ganito po na, ayan, white na, buhay po siya. Buhay na po siya.
That is 5 days old.
5 days. So, ganito kabilis siya.
Ganda, nilagyan mo ng breather. Yung kagandahan niya, may breather ka. Yan po, mga ongoing preparation niya. Lagyan mo dapat ng ilo. May footbath po siya para sa protection. Yan po. Yan po siya, ang kabuuan mo.
Kailangan malinis.
Oo, kaya footbath po siya para pagpapasok po, disinfect po yung papasok. Sige, okay lang. Kaya po yan, dinidilig po yung flooring para makuha po yung moisture niya. Kasi kailangan po ng ano, ng oyster, ng Platyurus ay medyo humid. Humid po ang paligiran. Saka po ang kalimitan ng ano nito, yan po ay may breather. Either sa ibaba o taas, ayan, kulambo po yung ilalim. Ayan po. Ate, nagtitrim ka pa rin? May trimming ka pa? Ah, tapos na. Wala na tapos. Yan po. Bawal pong manigarilyo sa ganun po. Oh. Kaya kailangan yan, papasok malinis. Yan po. Yan po. Ito po. Po yun, yun. Nagtitrim sila. Oh. Ito yung finished product ng oyster. Oh. Yan po. Tinitriman nila. Yan po siya. Yan sila.
Kamatis si Sir.
Naging
<laughs>
Dati po parang walang ano, patay.
Ayan, ganyan ginagawa.
<laughs>
Dati walang buhay.
Haunted house.
Ngayon ay naging bahay.
Ayan po. Sige, picture na. Picture natin sila.
Nakailang production ko isang araw ngayon.
Nang
Ng request.
Oh.
ang meron.
Say hi.
Say hi. Ito po, isa po siyang dep. Ito po siya, yan, nagtitrim. Kasama mo siya dito ni Miss Ja sa kanyang working
May pa-challenge ako sa inyo ha.
facilities.
Kayong lahat ha.
Yan po siya, dep.
Posting for ZoeFarm, ano,
Yung finished product.
ito.
Yung finished product.
Ayan po, yung pag di po sila mag-aano ng finished product, meron po sila chicharon. Yan po yung chicharon nila.
Dapat ang ano natin dyan, may contest tayo.
Lalagay nila sa dryer.
May posting. Tapos, para meron guide.
Maganda.
Sige, picture na.
Ayan po, may mga flavor po siya. Ba't wala yata yung kasama nito yung ano?
Ano
Si Kyle po. May pasok po kasi si Kyle.
Yan sa pangalan sa ganyan eh.
Ito po, oh, yan po yung finished product niya. Ayan po.
Napasok sila.
Ah, ngayon, nagmumodule yung sa online.
Opo, online.
Oh. Ayan po yung mga product finish niya.
Glow Up Challenge post, pinakamaraming post, ay pinakamaraming
Ito, ongoing creamy. Say hello.
1 year supply ng Zoe Essential.
Wow, blow up.
Industrious. Hey.
Lahat ng product.
Hi!
Kasi,
YouTube channel, Def.
6 na piraso lang.
Okay siya.
Kano yung 6 na piraso?
Oo, study niya.
1,200.
<laughs> Creamy.
Mm.
Ah.
Exclusive supply ng lahat ng product ng bagong product.
And,
Ah.
salamat po kay Miss Jazz sa kanyang ZoeFarm at nakapag-vlog po kami rito. Mag-like at mag-subscribe na lang kayo sa aming ZaldyTbee.